Sa likod ng bawat ngiti, may lihim na tinatago. Dito sa John's Secret Files, ilalantad natin ang mga kwentong bawal, mapusok at puno ng pagnanasa. Mga sikreto ng buhay na hindi kailanman aaminin ng may-ari. Ako si John, at ito ang mga lihim na hindi mo inaakalang totoo. Pero nangyari. Lihim na Lampungan, Kaibigan o Kabit. Ako si Carla, 34 na taong gulang, may asawa at dalawang anak. Sa mata ng iba, perpekto ang buhay ko. Maayos ang bahay, may matinong asawa at mababait na anak. Pero sa likod ng bawat ngiti ko sa mga PTA meetings at Sunday Mass, may isang katotohanang pilit kong itinatago. Isang tao, isang ugnayan, isang lihim. Si Jeric, 36, matagal ko na siyang kaibigan. Bago pa ako nag-asawa. Best friend ng kuya ko. Palabiro, maloko, pero may malalim na paningin. Minsang groomsman sa kasal ko, minsang ninong sa anak ko. Pero madalas, siya yung naiisip ko tuwing gabi habang katabi ko ang asawa kong tahimik na natutulog. Nagsimula ulit ang komunikasyon namin nung lumipat siya sa subdivision namin. Pareho pa rin ang tawa, ang kwentuhan, pero mas lumalim, mas naging pamilyar. Hanggang isang gabi, nagkita kami sa labas ng bahay. "Dumaan lang ako. May dala akong wine," sabi niya. Hawak ang bote habang nakatayo sa may gate. Nagkatinginan kami. Wala nang kailangang sabihin. "Si Leo?" Tanong niya. Tinutukoy ang asawa ko. "Wala. Nasa Cebu. Business trip." Tahimik siyang tumango. "Kape muna? Or wine?" Sagot ko. Pumasok siya. Sinarado ko ang pinto. Tahimik ang bahay, tahimik ang gabi. Pero ramdam ko ang kaba sa dibdib ko. At doon, sa liwanag ng dining lamp, habang tahimik kaming nagbubukas ng bote ng alak, doon nagsimula ang isang gabi ng tanong, kaibigan pa rin ba kami? Or kabit na ako? Tahimik pa rin si Jeric habang iniikot ang baso ng wine. Ako naman, pinipilit panatilihin ang mahinahong pakikitungo. Pero ramdam ko ang bawat titig niya sa akin. Hindi bastos, hindi rin agresibo. Pero alam kong hindi iyon titig ng isang kaibigan. "Alam mo bang mas maganda ka ngayon?" Bulong niya, halos hindi marinig. Napatingin ako sa kanya. "Jeric, sorry," sabay ngiti. Pero hindi na siya umiiwas sa tingin. Tumayo siya para kumuha ng yelo. Sa paglapit niya sa kusina, nasundan ko ng tingin ang katawan niyang matagal ko nang pilit iwasan.
Luma na ang t-shirt niya, pero kita ang hugis ng likod. Matagal na kaming may comfort sa isa't isa. Pero ngayon, iba ang init. Pagbalik niya, inabot niya sa akin ang baso. Sumayad ang daliri niya sa akin. Tumigil ang oras. "Miss mo ba to?" Tanong niya. Hindi tinutukoy kung ano, pero alam ko kung anong tinutukoy niya. Hindi ako nakasagot. "Sabihin mo lang, Carla, lalabas ako sa pinto kung hindi. Pero kung oo, alam mong hindi na tayo babalik sa dati." Huminga ako ng malalim. Inabot ko ang baso ng wine, pero hindi ko siya tiningnan. Saka ko lang naramdaman ang kamay niya sa batok ko. Mainit, mapanlikha, walang sapantaha, kusa. Lumingon ako at doon siya bumaba ng halik sa leeg ko. Dahan-dahan, marahan, pero hindi maikakaila ang pagnanasa. Naglakad kami papunta sa sofa na para bang dalawa kaming hinahatak ng parehong puwersa. Hindi ito ang unang beses na natukso ako, pero ito ang unang beses na kusa kong sinukuan ang konsensya ko. At sa mga sandaling iyon, ang bawat ungol ay pinipigilan, ang bawat halik ay may kasamang takot. Pero walang alinlangan, hindi ko na siya kaibigan. At ako, hindi na rin isang tapat na asawa. Kinabukasan, nagising akong mag-isa. Nasa lamesa pa rin ang baso ng wine. May note mula kay Jeric. "Sorry, hindi ko dapat pinilit. Pero kung alam mo lang kung gaano katagal kong tiniis to." Tinupok ako ng guilt. Hindi lang dahil sa ginawa namin, kundi dahil mas gusto kong maulit yon kaysa pagsisihan. Pagbalik ni Leo mula sa Cebu, parang wala akong nangyari. Nagluto ako ng paborito niyang ulam. Niyakap ko siya, pero sa bawat hawak niya, ibang balat ang naaalala ko. Ibang kamay, ibang init. Lumipas ang mga linggo. Patuloy ang pagkikita namin ni Jeric. Minsan sa kotse, minsan sa bahay kapag walang tao. Minsan sa tagong motel na may discount kung weekdays. Walang label, walang tanong. Pero puno ng damdaming hindi ko maamin kahit sa sarili ko. Hanggang isang araw, habang nasa kama kami ni Jeric, tumunog ang phone ko. Mensahe galing ko kay Leo. "Love, pauwi ako ng maaga. Nandyan si Jeric, sabi ng kapitbahay. May iniwan daw siya sa bahay natin." Nanlamig ako. Tumingin ako kay Jeric.
Nakita ko sa mga mata niya, eto na yon, hanggang dito na lang kami. Hindi na kami muling nag-usap. Ilang buwan ang lumipas, parang normal ang lahat. Pero tuwing tahimik ang gabi, bumabalik ang tanong, kabit ba talaga siya? O siya lang ang nakaramdam sa akin ng totoo? At ako? Asawa pa ba o babae lang na piniling magtago ng sariling kasalanan? Minsan, hindi mo kailangan ng label para masaktan. At hindi mo rin kailangan ng relasyon para masabing nagkasala ka. Hanggang dito muna ang ating kwento. Pero tandaan mo, sa bawat sulok ng katahimikan, may lihim na gustong sumabog. Huwag kalimutang mag-subscribe dahil sa susunod, mas mainit, mas mapanganib, at mas palihim. Ako si John at ito ang iyong secret file.